Nagtrending at pinuri-puri ng netizens ang naging pahayag ng kapamilya aktor na si Paulo Avelino. Saad ng aktor sa kanyang Instagram broadcast channel: "Hello, nagpapasalamat ako sa mga material na regalo na ibinigay sa akin. Ngunit kung gaano ko pinahahalagahan ang mga regalo at pagsisikap, mangyaring itigil ang pagbibigay sa akin ng mga regalo. Nasabi ko na ito dati, mas gusto ko ang sulat kamay ng mga titik kaysa sa mga marangyang bagay. Sana maintindihan ng mga tao at huwag magkamali ng impresyon patungkol dito," wika ni Paulo. "Iniingatan ko lahat ng mga sulat na binigay sa akin," dagdag pa niya. Kinabiliban naman lalo ng mga fans ang mga naging pahayag na ito ng aktor. May mga fans nga kasi na bigatin ang mga ibinibigay nilang regalo, lalo na sa mga idolo nila. Gumagastos ng mahal at iyon nga ang ayaw ng aktor. Samantala, pinasalamatan din ng aktor ang KimPau fans sa lahat ng support na ibinigay sa kanila ni Kim. "Sa lahat ng KimPau, maraming maraming salamat sa lahat. Yung pagmamahal nyo sa amin, yun ay sapat na." Say ng mga netizens ay hindi sila nagkamali ng sinuportahan nilang aktor mula noong umpisa. Sa kilos at salita umano nito ay halatang mabait at magalang ang aktor.